Sa sumunod na sandali, nagsimulang magningning ng mapanganib ang egg. Narinig ang pagsabog na nangyari sa loob ng ilang kilometro at ngayon sa lugar ng halimaw ay makikita ang isang malaking butas sa lupa at mga ulap ng umaakyat na usok. Tila dapat na nawasak ng pagsabog ang asul na halimaw ngunit himalang nagawa nitong mabuhay. Malubha ring nasugatan ang dragon, nawalan ng kalahati ng kanyang katawan, ngunit natuwa si Michael na ang katawang ito ay isang clone lamang at hindi ang tunay, kung hindi ay patay na siya. Lumipad ang mga drone at kinunan ang kasalukuyang sitwasyon. Nagulat ang mga manunood. Sa unang pagkakataon, pinahintulutan ng organisasyon ng mga judge ang ganoong sitwasyon, napakalaking pinsala. Mabilis din nilang napansin na buhay pa ang halimaw at mabilis na bumalik sa dating anyo nito. Ang tanawin na ito ay nagparamdam sa marami ng pagtatapos ng mundo kaya ilang sandali pagkaraan, isa sa mga tentacles ay umaakyat na sa itaas ng mga bahay. Kasabay nito, dumating ang hero ng Hot and Sour Noodles sa pinangyarihan. Matapos mabawi ang kanyang lakas ng kaunti, sumama sa kanya si Zinnia na nakatayo sa likod niya. Sa pagkakita ng determinasyon ng dalawang ito, ang iba pang mga hero ay naging sabik din na talunin ang halimaw. Sinabi ni Valeria na nanunood sa tensyon na ngayon ang pinakamahabang gabi sa kasaysayan ng lungsod. May hindi kilalang sumalakay sa kanilang tahanan at ang kapangyarihang mapanira ng kalaban ay napakalaki na hindi nila alam kung paano ito haharapin. Ngunit kahit sa kabila nito, umaasa siya na sa lalong madaling panahon ay magkikita silang lahat ng bagong bukang liwayway ng magkasama dahil ngayon ay marami ng hero ang pumasok sa laban. Napabuntong hininga ng malalim ang TV presenter, iniisip na sa ilang paraan ay mas madali kung hindi na lang lumaban kundi marangal na ibigay ang kanilang buhay. Sa pagtingin sa mga hero na nagtipon sa ibaba, naguguluhang nagtanong ang dragon kung nagpasya na ba silang lahat na maging pagkain ng halimaw. Tiningnan siya ni Zinnia ng may mapanghamong tingin sa kanyang mga mata at tinanong kung mayroon pa siyang ibang paraan para makalabas sa sitwasyong ito. Tiningnan ng hero ang kanilang kalaban at tumango, humihingi sa lahat na lumayo dahil ayaw niyang saktan ang sinuman. Nang matupad nila ang kanyang kahilingan, nagsimula siyang lumikha ng teknik na wind blast sa kanyang palad. Dahil sa katotohanan na siya ay isang clone lamang, hindi kailangang mag-alala si Michael sa kanyang buhay. Hindi niya gugustuhin na mamatay ng ganoon. Hindi inalis ni Zinnia ang kanyang tingin sa lalaki, sinusubukang intindihin kung ano ang kanyang plano. Ipinaliwanag ni Adam na nakatayo sa tabi niya na ang isang ranged attack ay Hindi makakasira sa halimaw dahil masyadong malalim ang buto nito at kailangan ng isang tao na lumapit at magbigay ng huling hampas. Matapos tapusin ang paglikha ng wind blast, sumugod ang dragon patungo sa kalaban ng mabilis. Ang teknik na nilikha niya ay may malakas na epekto sa pagkasira. Ang malakas na bugso ng hangin na lumalabas dito ay parang matutulis na talim na pumutol sa lahat ng bagay sa paligid. Sa kabila ng maraming hiwa, na lumalaki ang bilang, sumulong ang dragon. Nang maabot niya ang kanyang target, nagkaroon ng matinding pagsabog at malakas na agos ng hangin ang lumabas mula sa Epic Enter sa lahat ng direksyon. Kinailangan ni Zinnia na takpan ang kanyang mukha ng kanyang mga kamay upang protektahan ang kanyang sarili mula sa maliliit na bato at alikabok na lumilipad. Ginawa rin ng Hot and Sour Noodles Hero ang pareho, na nagpawi sa kanyang sarili ng pagkakataong sundan ang nangyayari sa loob ng ilang sandali. Matapos maghintay ng kaunti, muling tiningnan ng mga hero kung saan nangyari ang pagsabog. Maliban sa umuusok na mga haligi ng usok, walang sino man ang nakikita. Tumalon ang TV presenter mula sa kanyang upuan sa pagkagulat, hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Sumigaw ang lalaki na walang sino man ang makakapag-isip na ang organisasyon ng mga judge ay gagawa ng ganoong malaking kontribusyon sa kasaysayan. Kahit na nawala ng dalawang binti ang dragon sa laban, winasak niya ang halimaw, namatay bilang isang tunay na hero. Napuno ng luha ang mga mata ni Valeria na nagpapakita ng masayang ginhawa at kaunting panghihinayang. Mentally na pinasalamatan ng dalaga ang hero na nagbigay sa kanila ng bagong bukang liwayway. Samantala, gumawa si Michael ng isa pang clone at itinalaga ito bilang bagong dragon, sinasabi na ang mga kakayahan ng A-rank ay mananatili pa rin tulad ng dati, kontrol ng tubig, lupa, hangin at apoy. Tumango siya, sumasagot na tutuparin niya ang kanyang misyon. Ang dalawang judge ay nakatayo sa bubong ng isa sa matataas na gusali, pinapanood ang sumisikat na araw at matiyagang naghihintay sa sandali kung kailan darating ang kanilang oras upang lumitaw sa entablado. Samantala, bumalik si Gilbert at nagsimulang tumingin sa paligid ng maingat. Kailangan niyang tiyakin na ang kakaibang slime na ito ay ganap na nawasak. Biglang, may napansin siyang bagay na nagpahinala sa kanya. Nang lumapit siya, nakita niya ang isang nagniningning na asul na bato na nakalutang sa ibabaw. Dinaig siya ng isang hindi mapigil ang hangarin na magkaroon ng stone na ito at, sa pagluhod sa atraksyon, iniabot niya ang kanyang kamay dito, ngunit pinigilan siya ng isang boses sa likod niya. Sinabi ng estranghero na hindi pinapayagan ng isang ordinaryong tao na hawakan ang bagay na ito. Sa sumunod na sandali, naramdaman niya ang matalim na talim ng isang sandata na tumusok sa kanyang katawan.
Tumingin si Gilbert sa likod niya ng malaki ang mga mata sa pagkagulat. Hindi siya makapaniwala na nakatanggap siya ng ganoong seryosong pinsala ngunit hindi naapektuhan ang kanyang baluti. Hindi rin gumana ang alarm system bagaman napakalapit ng kalaban sa kanya. Nang bunutin ang kanyang talam mula sa kanyang katawan, sinabi ni Mr. X nang may pagkadismaya na lahat ng mga hero ay masyadong umaasa sa magical enlightenment. Tunay na nagulat ang TV presenter. Wala siyang ideya kung saan nagmula ang estranghero na ito at kung paano niya nagawang lumapit sa mechanical hero nang hindi napapansin upang saktan si Gilbert. Samantala, tumalon si Gilbert sa gilid sa ligtas na distansya at tinanong ang umatake sa kanya at kung paano niya nagawang sugatan siya. Yumuko upang pulutin ang asul na bato, sumagot si Mr. X na masyadong mahina ang mechanical hero para makaramdam ng panganib sa likod niya. Nang akmang sunggaban niya ang stone, mayroong biglang kumuha nito mula sa kanyang kamay, na wala kasama ang stone sa parehong sandali. Si Michael, na nakalutang sa hangin na may asul na bato sa kanyang kamay, ay tiningnan ng estranghero na nakasombrero at sinabi na ang stone na ito ay pagmamay-ari na ng organisasyon ng mga judge. Isang masayang ngiti ang lumabas sa mukha ng TV presenter sa sandaling lumitaw si Michael sa epic enter ng mga insidente. Matatag siyang naniniwala na kasama si Rooster, sa wakas ay makakalampas na sila sa isang mapayapang buhay. Nagsaya rin ang mga manunood at nagpahayag ng lahat ng uri ng suporta para sa kanilang bagong idol. Sa pagtingin kay Michael, sinabi ni Mr. X na ayaw makipag-away ng organisasyon ng Neva sa mga judge at upang maiwasan ito, dapat niyang ibalik ang asul na bato sa tunay nitong may-ari. Biglang, ang cameraman na kada rating lang sa pinangyarihan ay nagulat na tiningnan ang kanyang camera, sinasabi na sa ilang kadahilanan ay hindi na siya makakapag-record pa, ngunit nagpasya siyang ipagsapalaran ito sa pagkasira ng kagamitan. Sinuri ni Valeria ang drone na lumapag malapit sa kanila at hindi na nagpapakita ng anumang tanda ng buhay at sinabi na malamang ay hindi ito problema sa teknikal kundi mayroong gumagamit ng isang uri ng spiritual ability. Narinig ni Michael ang kanilang pag-uusap. Hindi mahirap hulaan na sadyang pinatay ni Mr. X ang kagamitan upang hindi niya ilantad ang kanyang sarili at malamang na siya ay hinihimok ng isang mas malaking layunin. Tinanong niya si Mr. X kung ano ang mangyayari kung gusto niyang ideklara ang organisasyon ng Neva bilang kanyang kalaban. Tumalon patungo sa kanya na nakataas ang kanyang talam upang umatake, sumigaw ang lalaki na kung gusto ni Michael ng matindi ang kamatayan, buong puso niyang tutuparin ang hangaring ito. Habang halos nasa mukha niya ang matalim na talam, ginamit ng hero ang spiritual explosion upang pigilin ang atake na nakaasinta sa kanya.
Nagulat ang kanyang kalaban nang basta na lang nawala ang kanyang sandata sa hangin. Sa pagtalon pabalik, sinabi niya na naabot ng kanilang pinuno ang ikatlong yugto 15 taon na ang nakakaraan at ngayon ay sinasabi niya na ang kanilang dark blue trump card lamang ang may kakayahang basagin ang limitasyon ng tao kaya hindi niya man lang naiisip na mayroong iba pang mga may-ari ng ikatlong yugto. Ang kanyang mga salita ay nagparamdam kay Michael na ang mga spiritual particle ni Lucia ay may koneksyon sa dark blue race na ito. Kailangan niyang matuto hangga't maaari tungkol dito upang malaman kung paano gamutin ang kanyang kapatid. Sa pag-aayos ng kanyang sombrero, sinabi ng lalaki na gustong-gusto niyang lumaban sa ating hero ngunit inatasan siya ng organisasyon ng isang apurahang misyon. Tinalikuran niya ang kanyang likod, nag-iwan ng huling puna na magpapasalamat siya kung iingatan ni Michael ang Bluestone hanggang sa susunod nilang pagkikita. Bilang tugon dito, sinabi ng hero na wala siyang balak na hayaan siyang makatakas. Biglang, nanigas ang katawan ni Mr. X, hindi siya pinahihintulutan na humakbang ng isang hakbang. Sa sumunod na sandali, naramdaman niya ang isang malakas na spiritual attack na lumipad sa kanyang likod, ibinalibag siya ng ilang metro. Sa paglilingon, gumawa siya ng kalasag sa kanyang kamay, ngunit alam niya na masyadong malakas ang batang ito at tiyak na hindi makakayanan ng kanyang kalasag ang ilang hampas pa na tulad nito. Gayunpaman, bago pa man siya makahakbang, tinusok ng atake ni Michael ang kanyang balikat. Walang magawa si Mr. X sa sitwasyong ito maliban sa malakas na pagmumura. Nang mawala ang talim ni Michael na ginamit niya sa pag-atake sa kanyang kalaban, bumagsak siya ng walang lakas sa lupa. Nakalutang sa lalaki, sinabi ng hero na siya ngayon ay isang preso ng organisasyon ng mga judge. Napakalaking pinsala ang naidulot ng atake ng ating hero dahil nang lumapit sa kanya si Michael at tinanong kung ano ang kanyang nararamdaman tungkol sa nangyayari, sumigaw siya na tinatanggap niya ang kanyang pagkatalo at kung gusto siyang patayin ng hero, hayaan na siyang patayin. Medyo yumuko sa kanya, sinabi ni Michael na kung masusunod ni Mr. X ang kanyang mga tanong, maaari niya siyang patawarin. Nang hindi naghihintay ng anumang reaksyon mula sa lalaki, agad siyang nagtanong kung paano konektado ang Ice Adventurer sa asul na bagay na iyon. Tahimik niyang sinabi na walang mangyayari kung sasabihin niya ang tungkol sa mga elementary particles. Pagkatapos nito, sinabi ni Mr. X na karaniwan ng spiritual body ng Dark Blue Race ay naglalaman ng maraming mga particle na ito at sa simula ng panahon ng mga pagbabago, ang mga asul na elemento na ito ay unti-unting binabago ang kaluluwa ng carrier.
Sa paglipas ng panahon, lumalaki ang kakaibang sprout mula sa mga katawan na susubaybay sa lokasyon ng mga lugar ng liwanag upang kalaunan ay makuha ang kaluluwa ng isang kinatawan ng race at mas malaki ang spiritual power, mas siksik ang mga particle na matatagpuan sa katawan ng carrier. Kaya, ang mga sprout ay nilinang, lumalaki ang laki depende sa kung gaano katatag ang mga sprout na ito. Mas maraming power particle ang kayang i-absorb ng isang tao, na nagbubukas ng mga bagong lihim na teknik o kasanayan sa pakikipaglaban sa kanilang sarili. Ang Dark Blue Race ay aktibo na ngayon sa pagbebenta ng blue pills upang makahanap ng angkop na katawan para sa kanilang paglipat, ngunit tulad ng ipinakita ng karanasan ng Ice Adventurer, hindi lahat ay kayang makayanan kapag nagsimulang kumilos ang mga particle. Sa paghawak sa lalaki sa kanyang lapels, tinanong ni Michael kung posible bang gamutin ang isang taong nahawaan ng mga particle na ito. Nagulat siyang nagtanong kung bakit interesado ang hero sa ganoong bagay, ngunit ilang sandali pagkaraan ay naintindihan niya mismo at nang may mapanuksong boses ay tinanong kung mayroong sinuman sa mga test subject na pinahahalagahan ng labis ni Michael. Sa halip na sagutin ang tanong na ito, inatake ng hero ang lalaki ng ilang talam ng spiritual power. Gayunpaman, nagawa niyang iwasan ang atake sa huling sandali. Nang ligtas na si Mr. X, lumabas ang ilang asul na enerhiya mula sa kanyang katawan. Malakas na sumumpa si Michael nang napagtanto niya na nakatakas ang nilalang na kumokontrol sa lalaki. Ang lalaki mismo ay bumagsak ng walang lakas sa lupa at nagsimulang lumabas ang puting singaw mula sa kanyang katawan. Sa ilalim ng maskara, lumaki ang mga mata ng ating hero sa pagkagulat nang makita niya ang nangyari. Hindi rin makapaniwala si Gilbert na nakatayo sa malapit. Ang imahe ng lalaki ay naglaho at sa kanyang lugar, nakita ng lahat ang isang walang malay na babae na walang dod ang kinilala bilang pinuno ng Association of Heroes ng kanilang lungsod. Nagpakita ng pagkadismaya si Michael at sinabi na naipasok na ng organisasyon ng Nava ang tuktok ng asosasyon.